For today's video nga ay dadayuhin natin ang isang overload lugaw, tapos unlimited lugaw pa at may kasama pang isang soft drink sa halagang one hundred pesos nga lang. Ang owner nga nitong lugaw ni Arado ay si Sir Gary na kahit nga siya ay P W D ay lumalaban pa din ng patas sa buhay. Located nga pala siya sa may Blumentritt Extension, corner España Boulevard, Sampaloc, Manila. Sa sobrang sipag nga ni Kuya Gary ay mapagtatapos niya na ang kanyang anak na panganay bilang isang pulis at yung bunso naman ay grade twelve. O di ba guys, sa likod ng kapansanan ni Kuya Gary ay hindi siya sumuko sa buhay. Kaya bilib ako sa'yo, Kuya Gary. Hindi katulad ng iba na buo at wala namang sakit pero gumagawa pa din ng masama sa kapwa para magkapera.
Inano ko kasi tatlo nag-aaral sa akin mga anak. Graduating na po yung anak ko ngayon, college, babae. Yung bunso ko, ah, graduating din na grade twelve. Kaya pursige, pursige ako para lang po sa kanila lang. Kaya ayaw ko na matulad dati na wala akong pinag-aralan, grade three lang natapos ko. Kaya hindi ko pinadama sa mga anak ko na gano'n ako, grade three lang. Kaya nagsikap ako para sa kanila.
Yung overload lugaw niya pala dito ay may laman na puso, tuwalya at chicharon bulaklak, tapos may libre pang isang soft drinks. O di ba, sulit na sulit na nga yung one hundred pesos mo dito.
Ito guys, oh, one hundred pesos, unlimited lugaw. Tayo ano nga po tayo sa Pantokwa? Dagdag yan. Magkano po yan?
Sampo.
Sampo. Yan oh. Hey.
Hey, what's up guys? Nandito pala tayo sa may lugaw ni Arado. Dito nga lang yan sa may España Boulevard. Eto nga guys yung kanilang overload lugaw na may puso, tapos ano, tuwalya, tapos chicharon bulaklak, tapos umorder rin tayo dito ng kanilang tokwa na sampung piso lang to guys ha. Ito palang overload lugaw nila is ano na, one hundred pesos, only lugaw yan. Pero yung laman hindi only ah. Tapos, may libre ka pang soft drinks, di ba? Sulit na sulit sa one hundred pesos. Okay guys, tikman na natin. Ito pare oh. Tuwalya, puso, pagsabay-sabay na natin. Mmm. Grabe. Chop. Sabi yung lugaw niya dito ah. Fairness. Diba? Mmm. Tikman naman natin yung kanilang tokwa. Mmm. Grabe guys. Ang lugaw niya kahit walang timpla, masarap. Kahit overload na overload oh. Tingnan mo naman pre. Ang grabe yung laman. Unang kagat, gout agad. <laughs> Tapos, free soft drinks.
Ah, grabe. Guys, kung ako sa inyo, dayin nyo si Tatay Arado dito kasi siya, P W D siya pero lumalaban pa rin siya ng patas.
Marami na bumibili sa akin dahil malasa daw ang lugaw ko. At tinutuloy-tuloy ko na. Kaya, mamaliki ako madaling araw, tuloy-tuloy. Uwi ko, ah, salang na ako. Minsan, ma babiyahe pa ako tricycle. Habang nakasalang ako, babiyahe ako tricycle. Gusto po yung tikman yung lugaw ni Arado po. Ah, dito lang po sa Espanya Corner, Blumentritt. Ah, tapat lang po ng ano, Cebuana, gilid ng Petron.
Okay. Tapos ano oras po kayo nag-open?
Ah, alas tres po ng hapon. Hanggang maubos na po yung dalawang kaldero. Yun lang.